Kim Chui pinaghahandaan na ang pagrampa sa Korea. Magandang araw mga ka-showbiz, Amix po muling nagbabalik upang maghatid ng mga showbiz balita at bago po tayo mag-umpisa, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa ating munting channel upang lagi po kayong updated sa nagtitrending at nagbabagang balita sa ating showbiz. Ilang araw na nga lang ay papalapit na ang inaabangang pagrampa at awarding ng Seoul International Drama Awards. Kaya naman puspusan na rin ang ginagawang paghahanda nila Kim at glam team nito para sa kanyang magiging outfit sa darating na Biyernes. Ipinasilip din ni Kim ang isa sa mga hairstyle nito na kanilang pinagpipilian kung saan ay mala-Korea na rin ang dating din nito. Matatandaan din na talagang pinag-usapan ang naging pagrampa ni Kathryn Bernardo sa Seoul International Drama Awards noong nakaraang taon kaya hindi rin magpapakabog ang glam team ni Kim.
Hello sa inyong lahat! Grabe, sobrang gusto ko magpasalamat sa inyo sa pagdala sa akin sa Korea. Oh my gosh, this is it! Thank you, thank you talaga sa pagsuporta, pagboto, pag-download ng app, mga funding and everything. Sobrang maraming maraming salamat po. Inaalay ko po sa inyo yung award and sa lahat ng mga Kimers and kung ano man na nagmamahal sa akin, mahal na mahal ko din po talaga kayong lahat. Thank you, thank you so, so much. I love you all. And para po sa inyo yung pagpunta ko ng Korea. Oh, akala mo naman Olympian. Pero thank you so much.
O siya mga ka-showbiz, hanggang dito na lang po muli at huwag niyo pong kalimutang ibahagi ang inyong comment sa comment section upang malaman po natin ang inyong mga opinion. Showbiz News is signing off!